So ito na lang kinuha ko, itong mga gamot na to.
Kakadating ko lang galing sa trabaho at alas 10 na nga ako lumabas ng work. Biyahe pa ako papunta rito at inabot ako ng almost 1 hour na biyahe. Pagdating sa bahay, may sakit yung anak ko, nilalagnat siya. So, ipagluluto ko siya ngayon ng lugaw. Bumili ako ng chicken. $17 ang ganito karaming chicken. Bumili na rin ako ng ampalaya, ng saging kulay green. Tapos maraming sili. Gusto ko sana magluto ng ginataan na Bicol Express. Pero unahin ko na muna yung lugaw ni Angelo. At kailangan na makakain siya bago siya matulog para makainom siya ng gamot. Kailangan kong bilisan na yung pagluluto kasi gabi na. Saka hindi pa rin ako nagdi-dinner, nagugutom na rin ako.
Ito na yung lugaw ni Angelo. Anong oras na? 11:30 na ng gabi. Kailangan niya kasing kumain bago siya uminom ng gamot. Ah? Ah? Hello? Okay ka na ba? Halika, kumain ka muna, anak. Nagluto si papa mo. Halika. Kain ka muna para makainom ka ng gamot. Lord, maraming maraming salamat sa mga biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Pagalingin niyo si Angelo. Pati yung nanay at tatay namin sa Pilipinas na may sakit din, pagalingin niyo rin siya. At sana maging maayos na ang lahat at bukas ay maging normal na ulit ang buhay namin. At sa lahat ng mga kaberks, mga kapamilya, mga mahal sa buhay sa Pilipinas, ingatan niyo po silang lahat. Jesus Christ our Lord. Amen. Kain na, anak.
Kaberks, ngayong araw punta ako sa store at ibibili ko si Angelo ng gamot niya sa sore throat niya. Kasi nga hindi siya makakain, hindi siya makalunok. Kaninang umaga, ginising ko siya para kumain ng lugaw ulit. Tapos uminom ng gamot. Hindi niya malunok yung lugaw. Kaya ngayong umaga, bibili na lang ako ng gamot dito sa store malapit dito sa bahay. Dito tayo sa Shoppers. Wala pa akong mumog, wala pa akong toothbrush. Hindi pa nga ako nagkakape pero diretso na tayo sa pharmacy ngayong araw.
Pharmacy queued.
So ito na lang kinuha ko, itong mga gamot na to. Itong Betadine sore throat spray o itong sore throat spray na to. Honey lemon, saka itong cold and flu. Check ko nga itong loto ko, baka tumama na ako ng jackpot. <laughs> May nanalong Pilipino na 80 million. Baka ako na yung next. Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. Wala naman siya kasalanan. Sorry siya ng sorry sa akin. <laughs> Tara, uwi na tayo. Meron tayong pasyente ngayong araw. Hindi mo lang ako binigyan ng supot, oh. Dito lang tayo sa bahay mga kaberks. Ito lang talaga yung binili ko sa labas, tong gamot lang na to. So magluluto lang ako ng soup. Tapos gisingin ko si Angelo para makainom na ulit ng gamot. Yung lulutuin ko, chicken flavor and corn.
Inumin niyo yung ano yan, sabaw yan. Corn soup. Tapos, meron kang gamot dito. Ito, pag para makatulog ka. Honey lemon. Ito sa sore throat spray. Ito naman, Betadine. Help infection that can cause sore throat due to virus and bacteria. Pag ito, nilagay mo sa lalamunan mo, mamamanhid saglit yung lalamunan mo. So, pwede mo itry yan bago ka rin kumain.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama, sa lugar na kakaiba, halika na.